Ikinaugma kan preggy mom na si Francia Barja kan Barangay Victory Village, Legazpi City, an naresibing maternity kit, bitamina asin iba pa hale sa Ako Bicol Partylist sa pigkondusir na Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Partylist kan nakaaging Sabado. Sigon kay Francia, bentahe ini nin huli ta dai na niya kaipuhan pang bakalon an iba niyang pangangaipo arog kan bitamina na labi kaimportante nanggad para sa iya asin sa omboy na pigbabados niya.
Tulong ang binigay niya sa amin kasi hindi na kami bibili ng gaano karami at makakatulong ito sa kapanganakan namin kasi binigay niya ito na panggamit namin pag kami nanganak. O di na kami mabibili ng ano, mga gamit na para sa baby.
Siring ni Francia, natawan man nin siring na regalo an kabarangay niyang teenage mom na si Jel.
Papasalamat din po kasi parang dagdag na rin po, kumbaga.
Sigon sa partido, mawot man nindang mapaugma an mga bados orog na ngunyan na Women's Month sa paagi kan hatod nindang mga regalo.
We're doing a lecture on the first 1,000 days, kung paano mapangalagaan yung kanilang pagbubuntis. From conception until such time na ma-deliver yung child and magkaroon ng mabuting kalusugan. Not only the child but also the mother.
Apwera sa pananao nin maternity kit, bitamina asin iba pa, pigpasairarom man sa seminar an pregnant moms na matao sainda nin mas mahiwas na kaaraman sa pagpapamilya. Nangenot digdi an midwife asin Safe Motherhood and Family Planning Program Manager kan DOH Bicol CHD na si Pamela Guilloma Pabit.
Usually po, no, yung mga buntis natin, akala nila kapag po nagpa-check up sila, nakuha yung BP, yung weight, no, quality na yung prenatal check-up. Kaya sa ganun po, minsan nakakaligtaan na hindi na naiinom yung mga micronutrient supplementation, katulad po ng iron folic and the calcium carbonate. Minsan hindi na din po naisasagawa yung ating mga laboratory tests, which is the CBC, urinalysis, no, fecalysis, which is very important din naman para magkaroon tayo ng baseline para sa kanila.
Pigpapasalamat man ni Pabit an inisyatibo kan Ako Bicol Partylist huli ta sa siring kayang paagi, mas napapalakop kan saindang ahensya an mga impormasyon orog na sa family planning asin ligtas asin mabaskog na pagbados.
Sa Bagong Pilipinas, bawat buntis mahalaga. Kung kaya, dapat po yung mga services talaga na dapat natatanggap nila, kailangan nilang matanggap, punta sila ng health center para makapa-check up.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Lea Molar.